So ito guys, pag-usapan po natin ha. Sa mga nanonood po dito sa channel ko, alam nyo naman po na ako ay pro Kai Sotto. Eh, pinagtatanggol ko parati si Kai. Lalo na nung siya ay parang pinaparinggan ni Coach Chot Reyes sa media, naalala nyo yun? <laughs> Di ba? Ilang buwan pa lang nakakalipas, nagpaparinigan sila sa media. Di ba? Pinagtatanggol ko talaga si Kai at I fully support yung kanyang journey para makalaro sa NBA o kung saang mang liga ang gusto niyang maglaro. Okay? So walang question doon. Pero pag meron siyang nasasabi na hindi ako nag-agree, 'di ba? Eh, pwede ko din naman siyang i-call out at para i-explain sa kanya na para sa akin ay hindi tama yung kanyang pinost. Okay? So ganyan po ang magiging tema ng aking video sa ngayon. Kasi po, nag-post siya ng appreciation post para po sa natapos na World Cup, kung saan pinasalamatan po niya yung Pilipinas. A wonderful experience, from dreams to reality, okay po yon. O, pero meron din siyang konting hirit sa mga kritiko niya. Sa mga kritiko niya, sa kritiko siguro ng Gilas o sa kritiko ni Coach Chot, o maaaring doon na sa lahat. Kasi minsan pinagsasama na nila eh. Porket kritiko ka ni Chot, eh, binabash mo na din daw yung buong Gilas. Pero anyway, ito, basahin po natin yung pong sinabi ni Kai Sotto na medyo kontrobersyal lang naman ng konti. Okay? O, ito po yung sinabi niya. From dreams to reality. Okay. People who never wore this Pilipinas jersey will never understand the difficulties, pressure, and the sacrifices we made. Okay, so in a way, parang yun yung kanyang hirit na din, na hindi mo naman pinagdaanan yung hirap at sakripisyo namin, di ba? Wala kang karapatan na i-criticize kami. Parang ganun ba yung ibig sabihin mo doon, Kai? O baka naman mali ako ng pagkaintindi. Okay, so ano ang problema ko doon sa sinabi niya na yon? Nakita ko din to doon sa post ng isang kaibigan ko eh. Never understand the difficulties, the pressure, the sacrifice. Di ba? Anong kapalit nung difficulty, pressure at sacrifice na yun, Kai? Di ba? Hindi ba milyon-milyon na salapi galing sa Smart, galing sa SBP, galing kay Boss MVP para doon sa 2 buwan nyo ng difficulty, pressure at sacrifice? Ang lumalabas nga sa mga news, ang natanggap mo daw ay mga nasa 10 million pataas. Diba? Hindi nyo naman kinukumpirma yan, hindi nyo din naman dinedenay, so hindi natin alam. Pero katulad din nga ng sinabi ko, wala namang masama kung makatanggap kayo niyan. Dahil kung malaki ang kinikita ng SBP, maraming mga sponsors, dapat matikman din yan ng mga players. Dapat mabiyayaan din kayo niyan. So walang problema sa akin kung makakatanggap kayo ng ganung kalaki. Yung $1 million ni Jordan Clarkson, deserve niya yan. Okay, deserve niya yan. Kasi kung kumikita naman, ibigay sa inyo. Diba? Pero ang problema ko, Kai, sana kung napapanood mo to, for you to say, Difficulties, pressure, and sacrifice we made. 'Di ba? Nakakahiya naman dun sa mga ibang atleta natin. Yun na lang lalaban sa Asian Games, okay? Na walang budget. 'Di ba? Nagte-training sa pangit na facility. Minsan sila pa nagbabayad ng pangkain nila, ng mga trainers nila, ng logistics nila, ng upa nila. 'Di ba? Na naghihirap talaga at nagsasakripisyo talaga, sarili nilang pera, sarili nilang hirap, wala silang mapadalang pera sa pamilya nila para maabot yung kanilang pangarap na makapanalo ng ginto para sa bayan at mabigyan ng konting reward. Okay? Yung reward nyo nabigay upfront eh. <laughs> Di ba? Manalo, matalo, kahit anong maging resulta natin, merong mapupunta sa inyo na kung ilang milyon man yan. Diba? Ang sa akin nga, maganda nga maging transparent na sa ganyan para sa local players eh. Diba? So parang hindi lang, wala lang sa lugar, Kai, para sabihin mo na difficulties, pressure, and sacrifice. Dahil kung ibabangga mo sa ibang mga atleta natin na nagkakayod, naghihirap, walang natatanggap kahit ano. 'Di ba? Bankrupt, walang kapera-pera, walang ipon, 'di ba? Yung sakripisyo nyo for 2 months, kapalit naman ilang milyon. Medyo sulit na naman yung sacrifice nun talaga. <laughs> Nalaban mo na yung bayan. Walang question ha, na ikaw ay lumalaban para sa bayan. Heartfelt yan. Ipaglalaban kita dyan. Walang question yon na talagang mahal mo ang Pilipinas, ipaglalaban mo tayo. Pero yung para sabihin nga na sa mga kritiko na hindi nyo alam pakiramdam namin, sakripisyo namin, hirap namin. Eh, yung binayad sa inyo. <laughs> Di ba? Yun lang eh. Ito yung rason dyan, ito yung rationale dyan, Kai. Kung sakaling magtampo ka sa akin, sabihin mo, bakit mo hinihiritan ng ganyan, ha? Ito, para ma-explain ko lang. Okay? There's a reason kung bakit kayo tatanggap ng milyon dito sa World Cup, kahit manalo, matalo, ano man ang resulta natin, okay? There is a reason kung bakit kayo mag-earn ng how many hundred thousands or millions, tapos yung ibang atleta natin nganga. Okay? Dahil ang Pilipinas, ang number one sport ay basketball. Dahil ikaw ay sinuwerte na pinanganak sa isang bansa na milyon-milyon ang mga katulad ko na obsessed sa laro na ito, na basketball. At biniyayaan ka din ng Panginoong Diyos ng height na 7 footer, di ba? Ilan lang ang binibiyayaan ng Diyos ng ganyan. At ikaw ay pinanganak sa isang bansa na marami kami na obsessed sa basketball. Dahil marami kami na obsessed sa basketball. At dahil obsessed nga kami, minsan nagki-criticize kami, minsan may nasasabi kami. At dahil marami kami, marami ang sponsors. Dahil marami ang sponsors, marami ang pwedeng i-distribute sa mga atleta. Di ba? So kung wala din yung mga obsessed na fans, mga diehard na fans, na yung iba dyan nagki-criticize sa inyo, nagki-criticize kay Chot, hindi nyo din makukuha yung milyon na nakukuha nyo.
Di ba? Dahil kasi sino ba nakakakuha ng mga milyon pa sa atin? Si Hidilyn. Di ba? Si Pacquiao. Sino pa? Yung mga boksingerong nag-medal. O kasi sila nananalo. Di ba? Nananalo sa world stage, di ba? O pero yung mga basketballista natin, upfront yung bayad. At sabi ko nga, deserve nyo yan kasi ginagalingan nyo sa sports na mahal namin. Pero para sabihan nyo kami na hindi nyo kami maintindihan tong sakripisyo na ano, kayo-kayo na lang, <laughs> 'di ba? Pero yun nga, hindi magiging ganyan yung bayad sa basketball kung hindi obsessed yung mga Pilipino sa basketball. Tanong mo, magkano bayad ng mga footballista natin? Sa Azkal siguro. Yung magkano bayad sa mga softball natin? <laughs> Magkano bayad sa mga kahit lalaking volleyball natin? Ang layo kumpara sa natatanggap ng mga basketballista dahil kaming mga kritiko, kaming mga diehard ay obsessed sa basketball. So sana wag mong masamain, 'di ba? Ako, ipagtatanggol kita pag bastos, kapag sumosobra, pangit 'yon, ayoko din nun. Maski kay Coach Chot, ayoko din yung mga sobrang bastos na hirit, 'di ba? Pero sana wag mong masamain yung mga kritiko na humihirit na gano'n dahil magkakakonekta 'yan, 'di ba? Para sabihin na kung hindi mo suot yung jersey namin, hindi mo maintindihan yung difficulty, yung pressure, 'di ba? Nakakahiya kasi sa ibang mga atleta na talagang nagsasakripisyo, walang natatanggap. 'Di ba? Kung hindi sila manalo, wala nga nga sila. Maybe hindi, baka hindi nga enough para bumuhay ng pamilya, para magpatayo ng bahay o maliit na bahay o kung ano, makabili ng sasakyan. 'Di ba? So sa akin yun lang, appreciate lang kung anong meron tayo dito, 'di ba? And naintindihan ko naman eh, na syempre, yung kay Coach Chot, 'di ba, sinasabi yung mga players sumusuporta naman kay Coach Chot ah. Eh sino ba ang tangang mambabash doon sa boss nila, sa nagpapasahod sa kanila, 'di ba? <laughs> Sino ba? 'Di ba? Parang wala ka namang utang na loob noon, parang ingrata mo naman noon na, 'di ba, ang laki-laki ng ina-allowance sa'yo. Tapos sisiraan mo yung coach na inassign ng boss mo. 'Di ba? Naintindihan naman namin kayo. <laughs> Pero wag niyo naman, 'di ba, na anuhin na parang kung hindi kayo naglalaro katulad namin, wag kayo magki-criticize. 'Di ba? Hindi eh, kasama 'yan eh. Kasama 'yan eh. Kung wala din kami, hindi din ganyan kalaki yung basketball sa Pilipinas. So magtulungan lang tayo. And wag kang mag-alala, yung NBA journey mo, kung saan man, full support kami sa'yo. Full support kami sa'yo. Kaya yun lang, yung mga bashers mo na binabash yung laro mo, ako mismo magtatanggol sa'yo dyan. Wala kang problema. Pero yun lang, sana lang maintindihan mo na In terms of lahat ng athletes sa Pilipinas, kayo ang mga pinaka-pinagpala. Eh, definitely, may sakripisyo kayo, may hard work kayo, may ano kayo, pero nowhere near dun sa sakripisyo ng ibang mga atleta natin. So sana ma-appreciate lang. So yun lang naman. So thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. GoGilas pa rin. No? Eh, sa Asian Games, laban tayo. Tomorrow yung press con. And Kai, good luck sa Hiroshima, sa Dragonflies. Sana mas mag-develop ka pa. Ulitin ko, pag naka-NBA ka, magpapalechon ako sa amin. Okay? So, yun lang. Thank you very much po. GoGilas! Bye-bye.